Kaya pati ang pag-ibig po ngayon merong instant, di ba?
At lalong-lalo na ang mga etong balita natin kasi isang picture lang, alam niyo na kagad kung anong nangyayari. Kung nasan man sila.
Ah. At saka hindi po sila nagdadamot.
Tama.
At hindi na ito basta pangarap lang. Yung kahilingan po ng kanilang mga tagahanga, ang mga KathDen, ang mga magic group.
Ah, yes!
Eto na po yun. Eh, tatlong punto. Ano sa palagay mo ang mamahalin ni Kathryn kay Alden?
Ay.
Hindi nga ba't merong mga bigla na lang na-develop?
Ay, oo.
May dating karelasyon na iniiwanan, ipinagpapalit sa bago na na-discover niyang mahal niya.
Cristy Fermin napahanga sa ginawa ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga ang unang araw sa pagsisimula ng shooting ng Hello Love Again na pinagbibidahan ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards ay mainit pa rin na pinag-uusapan mapapubliko man at social media. Sa vlog nga ng bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin kahapon July thirty-one, twenty twenty-four ay isa ito sa kanilang hot topic kung saan ibinahagi nila ang mga kaganapan sa shooting ng Hello Love Again na nagpapakilig ng ating mga kababayan sa bansang Canada at maging sa mga Kathryn supporters saan man panig ng mundo na inabangan na ang kanilang baliktambalan.
Unahin na natin ang nagpapakilig po ng ating mga kababayan ng mga Pilipino sa Canada, sina Kathryn Bernardo at Alden Richards, na hindi po ito pangarap na lang. Magkasama na po talaga sila ngayon sa Alberta, Canada.
So ano pa, di ba? Marami tayong mga
Wow!
Ah.
ayudang nakikita. Ano pa ba?
Mm-hmm. Alam mo, usong-uso pa naman sa Canada, no? Kasi nagsushow kami dyan,
Mm.
Oo.
palipat-lipat, no? Talagang nag-road trip talaga. Wari galing ng Winnipeg, pupunta ng Calgary, pupunta ng Edmonton, o kaya from Winnipeg to Edmonton or to, ano, going to Saskatoon.
Ah, gano'n? Ah.
Talagang matitiyaga po ang mga Pilipino makita lang ang mga paborito nilang artista.
Ay,
Sa
Ay, oo.
naku.
totoo lang.
Sa ganitong pagkakataon na makikilala na ni Alden at ni Kathryn ang kanilang mga sarili.
Oo. Oo. To, ano ibig mo sabihin doon?
Ay, syempre, pag araw-araw kayo magkasama, syempre, nandito na yung makikilala. Ay, ganito.
Oo.
Ah.
Lalong magiging malapit sila sa isa't isa.
At saka di ba, yung pagtatrabaho ng magkasama, hindi nga ba't merong mga bigla na lang na de-develop?
Ay, oo.
May dating karelasyon na iniiwanan, ipinagpapalit sa bago na na-discover niyang mahal niya. Di ba may ganon?
Tama!
Oo.
Correct! Oo.
Palagay mo, mangyayari yon sa KathDen?
Ayoko pangunahan ha, pero pa doon patungo. Ay!
Ay kasi nga naman, di ba? Kung yung dati mong karelasyon ganito, tapos parang yung sa bago mong na- nakikita, parang hindi mo nakikita doon sa kanya, parang mas maano ito. Siguro na, oh, iba ito pa kaya na-develop pa talaga doon sa bago eh.
Iba to. Oo. Oo, oo. Ngayon pa naman, usong-uso ang mga instant, di ba?
Ay, oo!
Ay, oo, biglang.
Dati, ang camera, ipapadevelop mo pa.
Ah, ah.
O, di ba? Para, oo, ngayon, instant.
Ngayon,
Chok, andyan na yung retrato. O, mga noodles, instant, lagyan mo ng tubig, andyan na.
kora!
Ay,
Hubs na,
Di ba?
oo, tama.
oo.
O, ano pa ba ang mga mabilisan ngayon?
Yung kape.
Kape, three in
Oo, hindi mo na
Oo.
one.
titimplahin.
Oo,
Di ba?
<laughs>
mabilis din yun.
Kaya pati ang pag-ibig po ngayon, merong instant.
Sa patuloy nga ng usapan ni Nanay Cristy at mga kasama ay binahagi nila ang nakakatuwa na balita na nagpahanga lalo ng mga KathDen supporters dahil di umano hindi nagdadamot na humarap sa mga dumayong O F W para masaksihan ang kanilang iniidolong artista na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards kung saan picture taking ang kasunod na eksena.
Di ba?
At lalong-lalo na ang mga etong balita natin kasi isang picture lang, alam niyo na kagad kung anong nangyayari, kung nasan man sila.
Oo. At saka hindi po sila nagdadamot.
Tama.
At hindi na ito basta pangarap lang. Yung kahilingan po ng kanilang mga tagahanga, ang mga KathDen, ang mga magic group.
Ah,
Ay.
Eto na po yun.
yes!
Talaga rin naman, grabe. Tuloy na tuloy na po ang ligaya. At kailangan nilang tapusin ang pelikulang to na ipapalabas na sa November.
Naku, abangan po
No?
Oo, November yon.
natin ito.
Bago mag-Metro Manila Film
Oo. Ang
Yes.
Festival. Oo.
Nako, wasak na naman ang takilya
galing.
Ay, oo.
nito. Diba?
Naku, yun naman sinasabi nila. Naku, nahatak na tanan lahat ng Hello Love Goodbye ang pera na tao.
<laughs>
Oo.
Oo. Ngayon na naman.
<laughs> Ngayon, oh.
Sa Hello Love Again.
Oo, sa Hello Love.
Ganun na naman. Diba?
Oo, wala naman ng Bernardo.
Okay, tatlong punto. Ano sa palagay mo ang mamahalin ni Kathryn kay Alden?
Ay, makapamilya.
Okay, pareho sila.
Makapamilya. Oh yes, makapamilya.
Mm-mm.
At yung pagtatangi sa mga taong mga anong tagahanga. Yan ang unang...
Mm-mm. Pareho sila. Okay, ano pa?
Yes, ang ganda. At marunong sa buhay.
Ay, oo.
Oh, pareho din sila. Dahil nagnenegosyo na rin si Kathryn, di ba?
Alam mo, lahat ng sinabi ko na kay Kathryn din. Oh, correct.
Babaeng version ni Alden, di ba? Ikaw, sa palagay mo, ano naman ang tatlong katangian ni Kathryn na magugustuhan ni Alden?
Adi, siyempre, una-una yung maalalahanin, maalaga.
Okay.
At saka, Tutok sa trabaho.
Okay. Isa pa. Kulang pa na isa.
Ako naman, maalalahanin, <laughs> maalaga at tutok sa trabaho.
Ano pa? Mm.
At saka siyempre yung talagang ano.
Ano? <laughs> Kinapos.
<laughs> Hindi na po.
Kinapos. Kinapos ka ng isa. Isa na lang, kaya mo yan.
Sino ay isa na lang, oo.
Oh.
Ay siyempre yung na ma maano sa ah, nandun na yun, eh, yung pamilya matanaw ng utang na loob, oo.
Matanaw ng utang na loob. Mapagmahal sila pareho sa pamilya, di ba?
Pamilya, correct.
Oo.
Sadya po talaga na kung minsan may mga taong pinagdidikit ang kapalaran na nananalamin sa isa't isa, no?
Totoo.
At kapag nanalamin ka sa kapwa mo, di ba sabi nga, sabi ng mami ko, kapag ako nakipagrelasyon, ang dapat kong makita yung katulad ng nanay ko. Di ba may gano'n,
Yes!
Ay, oo, tama.
ano?
Oo!
Uh, may gano'n, di ba?
Meron ng pamantayan sa pag, ano, paghahanap ng mga
Mm-mm.
Ay
magiging
At
siyempre naman.
karelasyon.
maaaring si Kathryn ay ganon kay Alden.
Oo. At isama na rin natin si, si Mami Min kasi nakikita niya na itong lalaking ito dapat ang
Di ba? Oo. Oo. Oo, oo, oo. Malingap,
Ay,
oo,
malingap sa pamilya.
oo.
Di ba?
correct.
Talagang ano eh, nagkakaroon sila ng mga punto na talagang nasa gitna, nagkikita, di ba?
Oo.
Kaya kung mauuwi man ito sa isang napakagandang relasyon, purong-puro ito, purong-puro ito, sana nga, di ba?
Ay, oo.
At dahil nga dinagsa at kinuyog ang KathDen ng kanilang mga tagahanga sa magkasunod na araw na shooting ng Hello Love Again ay balitang lilipat di umano sila ng titirahan para maiwasan ang reklamo ng mga residente sa nasabing lugar kung saan pinutakti agad sila Nanay Cristy ng tawag mula bansang Canada para kumuha ng information kung saan ang bagong lokasyon ngayon sa shooting ng nasabing movie. Para sa buong detalye, narito ang video.
At ang mga Pilipino po sa Canada, panay ang tawag sa akin ngayon.
Oh, ayan na.
<laughs> Hinihingi yung eksaktong location. Hindi ko po maibigay sa kanila, kundi yung mga concerts lang ni Alden <laughs> na ipinadala ni Alden sa akin, yung sa Amerika at saka sa Canada. Meron siya sa Calgary, di ba? Tapos meron siya sa Toronto.
Oo.
Pero yung mga location, sadya po siguro itinago muna dahil mahirap na, di ba?
Ay oo, dudumugin
Oo.
Kukuyugin sila doon.
yun.
Oo. At saka mas maganda sabay-sabay po tayo mamangha sa mga sceneries ng kanilang pinagsushootingan.
Ay nako, ang Alberta, number
Tama, oh.
Oo, ayun.
one. Kapag sila'y nagpunta ng Banff at ng Lake Louise, mga Jasper, ang mga pinagmamalaking lugar sa Canada, kumpleto na, lalo silang mai-inlove sa isa't isa.
Ay.
Diba?
Naku, ang ganda niyan.
Oo. Kasi ang mga lugar na ito, para bang kinunan mo ng picture at inilagay mo sa postcard.
Ay, oo, kakaiba pala talaga ito.
Ganon. Iba ang Canada talaga, napakayaman sa magagandang tanawin na bagay na bagay sa dalawang taong hindi pa bumubuhos ng pagmamahal pero maaari ngayon magbuhusan na.
Dito magsisimula.
Diba?
Oo.
Naku, ganda.
Mm-hmm. Ano kaya ang takbo ng kwento ng Hello Love Again?
Naku, ah. Kasi maayaw nga nila magbigay, pero ako, pangunahan na natin, sir. Mukhang ito matured roles na to.
Ah.
Baka magkaroon na to ng kissing scene.
At nakikiusap ah, yung mga taga-Amerika na baka naman daw po pwedeng doon naman sa susunod ah, Hello Love Again and Again sa Amerika naman.
Ay.
Naku, baka pwede naman ikutin na lang ang buong mundo sa pelikulang ito. Abay,
So, may part three pa pala ito.
Yes. Oo.
malamang.
Sana.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na update. Maraming salamat.